Yes, nako, at dahil nga dyan na makakausap naman din natin ngayon sa telepono si Congressman Ronnie Ong ng Ang Probinsyano Party List para makausap mo mismo siya at makapagpasalamat ka, Marie. Go!
Okay po.
Hello, Kong! Magandang umaga po.
Hi, hi, Happy New Year everyone. Hi, Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year po!
Happy New Year po, Representative Ronnie Ong.
Ay,
Thank you, thank you. Kumusta ka na? Kumusta ka na?
Okay naman po. Masaya kasi kapiling ko yung family ko na talagang yun lang yung inasam ko, makasama na lang sila during this ano situation.
At least we're very happy that you're safe. Ingat lang
mm-hmm.
Yes.
parati. And thank you.
Opo.
We're always here.
Opo.
Whatever po you need that we can do to help, we are here.
Thank you so much po.
Opo, sir, ah, itatanong lang natin, ano, syempre hindi lang si Anna Marie yung mga natulungan din natin na ganito ang nangyari.
Opo.
So, um, kamusta na ho, sir? Update lang din dito sa mga kapamilya natin na mga L S Is na natulungan ho natin.
Ah, tayo naman, we're always open as long as kaya natin tumulong, katulad ni Anna Marie, and we're very thankful that things are somehow uh, nakabalik siya na maayos sa pinaka-importante. She was able to spend the holidays with her family. And with regard naman to the others, yung kaya naman rin matulungan, may mga natulungan ho tayo, especially dito sa main north, Cagayan, La Union, and some O F Ws na sa abroad. Like, uh, I think we were able to help one in Paris, and I think another one, I think, in London.
Wow.
And also, some, some galing po sa Middle East. Basta kaya po natin, we'll try to help po.
Mm-hmm. Nako, maraming maraming salamat po sa inyo, Representative Ong, at talaga namang ah, dire-diretso pa rin ang pagtulong, ang pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kapamilya na nangangailangan.
Opo, we're just, we're just uh, in our own humble way, whatever we can do to help. And uh, for the new year, we are also asking and praying that kapit lang tayo, kaya natin ito, uh, magdasal lang tayo, and uh, kahit na paano, meron ng vaccine on the horizon. And ang hinihingi naman natin, sana mabigyan lahat ng dapat mabigyan ng gobyerno natin ng, ba- ng bakuna para makatulong especially our frontliners. Sila po pinaka-importante, our frontliners.
Yes, opo, tama po kayo dyan, Representative. Ano? So, meron pa rin ho ba kayong gusto pang sabihin kay Anna Marie? At uh, syempre, New Year na po.
Uh,
Magdo-New Year na, I mean.
Anna Marie, continue to stay safe, continue to stay pretty, not only outside but inside. Uh, PayItForward. Kung natulungan namin kayo kahit na paano, we're praying that sana makatulong ka rin sa ibang tao dahil lahat po tayo may mission pa rin tayo sa buhay. And that is to help and be a better person.
Oh, thank you so much po, Sir Ronnie Ong.
Ayun. Yun.
Thank you. Welcome, welcome. And again, Happy New Year to everyone. And uh, if I may, makikiusap lang ho tayo. For those who hindi pa nakaka-follow, if you can follow po our social media para ma-update po kayo sa mga ginagawa po natin. Uh, it's Rep Ronnie Ong sa Facebook and Instagram and also in YouTube. Andun po meron po tayong nilabas na year-end video na ilalabas po natin. And uh, nagkaroon din po tayo ng isang small video, uh, music video na meron po tayong tinulungan na twelve O F Ws this Christmas time, this holiday season.
Thank you so much po, Representative Ong. Sana po ay mas marami pa po tayong matulungan ngayong twenty twenty-one. God bless po sa inyo, ha.
Up. God bless everyone and Happy New Year.
Thank you po.
Thank you. Take care
Yes po.
Happy New Year po.
po.
Thank you so much po.
Thank you po.
Yes, Anna Marie, sa'yo naman. Happy New Year din sa'yo at sa iyong pamilya. At sana eh magkaroon tayo ng masaganang bagong taon ngayong twenty twenty-one.
Oo nga po. Sana po, lahat po, ano, ang wish lang talaga ng lahat is mag-back to normal na sana tayo. Tapos, stay healthy, safe, lagi. Ano, sundin lang yung health protocols para hindi magkaroon ng coronavirus.
Yes, thank you so much. Thank you so much sa'yo, Anna Marie.
Thank you po.
Ingat!
Thank you so much po sa lahat po ng tumulong. Mamu Tingting, Papu Julius Babao, Representative Congressman Ronnie Ong, Mister Coco Martin, and Mayor Ahong Chan. Maraming maraming salamat po. God bless po. Stay healthy para marami pa po kayong matulungang mga tao.